Maayong buntag mga kapamilya, Father Ernald po mula sa Jesuit Mission District ng Bukidnon. Saluhan niyo po muna ako tayo magkape't pandasal. Ilang tulog na lamang po at goodbye twenty sixteen at hello twenty seventeen na. Unti-unti na namang nagsusulputan sa social media at pati na rin sa mga palabas sa telebisyon kung ano-ano nga po ba ang dapat nating ginagawa para maging maswerte ang darating na taon. Kesyo magsuot daw po ng polka dot, maghanda ng isang dosenang bilog na prutas, o kaya magbilang ng perang papel sa pintuan. Iba't ibang uri ng pamahiin para tayo'y swertihin. Mga kapamilya, hindi kaya't mas mainam na paglaanan na lamang po natin ang atensyon kung paano tayo makapagpapasalamat sa mga biyayang natanggap na po natin. Subukan po nating gawan ng listahan ang mga maliliit at malalaking biyaya na ating pong natanggap nitong nakalipas na taon. Pansinin din po natin ang mga panahon na inakala natin na minalas tayo, pero sa kalaunan, nagdala naman pala po sa atin ng malalim na grasya. Ang lahat po ng iyan ay hindi madadala sa swerte-swerte lang. Hindi po aksidente na tayo ay mabibiyayaan sa ating Panginoon. Mahalaga po na makita natin na sa bawat araw nitong lumipas na taon, kapiling natin ang mahabagin at mapagmahal na Diyos. Siya ang pinagmumulan ng lahat ng kabutihan. Kung patuloy natin siyang pasasalamatan, higit pa nating makikita na tunay natin siyang maaasahan. Hindi niya tayo pababayaan. Kung kaya't sa pagsalubong natin sa bagong taon, magpasalamat na tayo sa Panginoon. Ako po si Father Ernald na bumabati sa inyong lahat ng pinagpalang bagong taon, mga kapamilya.